Okay, game. Panoorin po natin at pakinggan yun pong huling sagot po nila sa kanilang hamon sa atin sa isang formal na debate.
Ng video. Oh, ilang araw ang inilalaan bago gumawa ng video.
Putulin ko po pala saglit, mga minamahal. Sa pagsisimula po ng video na ito, ito na daw, sabi kasi nila, ito na yung huling sagot nila sa ating video regarding sa kanilang hamon sa atin sa isang formal na debate. Unahan ko na po sa mga nag-aabang sa debate between Raymond Cada, Seventh-day Adventist, and the Revealers, INC, meron pong magaganap na debate. Tuloy na tuloy po ang hamon po nila na debate as long as wala po silang babaguhin doon po sa huling video na akin pong inilatag sa kanila. Tuloy po natin yung video nila.
Napakatagal niyang pinag-isipan ang kanyang mga gagawing palusot. Huh? Alam niyo, mga kaibigan, si Mr. Raymond Cada, sa unang video pa lang niya,
Thank you po.
akala mo talagang napakatapang eh. Akala mo talagang lalaban eh. Bakit? Akala mo ang kinukumpirma niya kaagad ay sabi niya, sa bibig ba ng mga The Revealers talaga galing yan? O anong ginawa natin? Sinagot natin ora mismo. Hindi na natin yung katulad ni Moncada na edited yung kanyang isasagot na video, pag-aaralan pa niya. Talagang ano eh, talagang ang tabas ng dila eh gumawa ng palusot. O, nung sinabi niya sa bibig dapat ng revealer yan, check, ginawa natin. Ano pa request niya? Sabi niya, kung may hamon talaga ang revealer, pakitag po mga INC. Ginawa ba natin yon? Yes, ginawa natin yon. O, pagkatapos, sabi niya, ilang paksa ba? So siya ang humihingi. Siya ang humihingi ng paksa. At tinanong niya kung siya lang ba ang lalaban o magsasama pa siya ng mga kasamahan niya.
Humingi daw tayo paksa.
Sinagot natin ora mismo yun. Ano sagot natin? O ito ang paksa na hinihingi mo. Christology, Trinity, Sabbath. Kung gusto mo magdala ng kasama mo, welcome. Kahit sino, haharapin namin. Yun ang sagot kagad natin. Napakabilis nating sumagot. Wala nang maraming kwento-kwento. Nung tinatanong ka namin, kung talagang lalaban ka, binigyan ka namin ng paksa sapagkat ikaw ang pumili. Ibinigay namin ng paksa, itinag ka namin, sa bibig mismo ng revealer galing, hinahamon ka. Dumating ang tagpo, gumawa ka ng video, anong ginawa mo? Ang ginawa mo, maliwanag. Nag-request ka ng open cam, sabay banat na pagka-open cam, matitiwalag kayo. Bakit? Ayaw mo ba kaming harapin? Sanda mo ka lang kondisyon mo? Mr. Raymond Cada, nakikinig ka. Sanda mo ka lang kondisyon mo. Haharap ka ba o hindi?
Ginagawa mo lang kami puhunan ulit.
Alam niyo mga kaibigan, kung hindi ako yung kaharap nito, kung hindi ako yung kausap nito, sigurado madadali nila. Ganito pala ito sa mga live nila. Actually, itinatag lang sa akin ito. <laughs> Hindi naman ako nanonood ng mga video na ito. Itinatag lang ito ng mga INC sa akin. Dito pala sa kanilang mga live, ganito pala ito mag-live sa pagka sila-sila lang. Tapos pupulutanin nila yung kanilang titirahin. Tapos may mga i-insert silang mga salita na kapag hindi mo pinansin, parang totoo yung mga sinabi nila. Sabi nila, tayo daw ay humingi ng paksa sa kanila. No, humingi daw tayo ng paksa. Tapos nung naglatag daw sila ng paksa na hiningi ko daw, ay bigla-bigla ko daw babaguhin. <laughs> Ang dami ko daw request, ang dami ko daw palusot. May binabanggit pa siya na for the content lang daw ang aking mga video. Kasi iba't ibang part nga naman, may part 1 hanggang part 4 pa umabot. Oh, linawin po natin. Unang-una, mali po yung paratang nyo sa akin na ako po ay humingi ng paksa sa inyo. At pagkatapos, ito naman ay binago ko. Na pinalilitaw ninyo na ako ay naglalaban bawi sa aking salita o kaya nagpapalusot lang para hindi matuloy ang debate. Maling-mali po kayo dyan. Kasi po, yung unang video ko na pag-mention ko sa Revealers, hindi po ako humingi ng paksa sa inyo. Malinaw yung sinabi ko sa video. Ang sabi ko, kung meron mang hamon ang The Revealers na itinatag sa akin ng mga INC, pakitag po sa akin. May hamon ba itong grupo na ito? Kasi kung meron pong hamon itong grupo na ito, pakitag po sa akin para makita ko po. May hamon ba itong grupo na ito? Kasi kung meron pong hamon itong grupo na ito, pakitag po sa akin para makita ko po ito. Pakitag po sa akin para makita ko po ito. Pakitag po sa akin para makita ko po kung talagang naghahamon ito ng debate. Mahirap po kasi yung isang INC tapos gagawa ng isang dummy account. Tapos biglang sasabihin, hinahamon ka ng Revealers, bakit ayaw mo humarap? Takot ka naman pala, ganyan. Kung merong hamon yung tinutukoy po ninyo na Revealers, pakitag po sa akin kasi kung merong hamon yung tinutukoy po ninyo na Revealers, pakitag po sa akin kasi pakitag po sa akin kasi pakitag po sa akin kasi hindi, wala akong alam na naghahamon ito ng debate kung talagang totoong naghahamon ha o baka naggagawa lang kayo ng fake news. Kung meron, pakitag po sa akin mga INC at para maging malinaw sa amin kung naghahamon po ito ng debate. Ikalawa is, itong grupo ba na ito ay ilang paksa ba yung gusto nila? At ako lang ba yung gusto nilang humarap? O gusto rin nila is, halimbawa, tatlong paksa yung gusto nilang iharap?
Gusto ba nila sa tatlong paksa is ako lang din yung haharap? Or bukod sa akin, magsasama rin ako ng kasama kong Adventist na haharap sa paksa na kanilang ilalatag? Kaya para maging malinaw at maayos, linawin po natin, mga kaibigang INC, yung Revealers ba na ito ay may hamon na debate? Pakitag po sa akin para ulitin ko po. Ang sabi ko sa video, kung meron mang hamon ang The Revealers na binabanggit ng mga INC, pakitag po sa akin. Hindi po ako humihingi ng paksa sa inyo. Ang tinatanong ko po, kung meron pong hamon. Ibig sabihin, previous post po yung aking hinihingi. Na kung may dati na po itong hamon, pakitag para malaman ko. Ano po yung kasama sa tag na hinihingi ko? Kung ito ba ay may hamon, ano yung paksa? Ilan yung paksa? Ako lang ba haharap o gusto nila may iba? Pakitag po sa akin. Ito po yung sinasabi ko. Hindi ko sinasabi na gumawa kayo ng video tapos ilan ng paksa para malaman ko sino-sino ang harap. Hindi ho ganon. Wala akong sinabing ganon. Invento nyo ho yun. Minali nyo ho yung aking statement. Ang hinihingi ko sa first video, kung merong hamon, ilang paksa, anong paksa, ako lang ba ang haharap o may iba pa, pakitag po sa akin para makita ko. Hindi ho ako naghamon ng paksa. Hindi ho ako nagsabi, "Oh, maglatag kayo, sige, tapos call ako." Wala akong ganun sinabi. Kino-confirm ko pa. Kino-confirm ko pa kung may hamon kayo at kung ilang paksa ang gusto nyo, pakitag po sa akin. Pero ano po ginawa nitong mga ito? Pinaratangan tayo. For the content daw yung video kasi may part 1, part 2, part 3, part 4. Hiyang-hiya naman ako kasi nagtatanong lang ako kung may hamon, pakitag. Ang ginawa nyo, gumawa ng video mahigit 2 oras. Hiyang-hiya naman ako. Kung for the content, kayo talagang for the content. Bakit? Kasi 2 oras mahigit, tag lang ang hinihingi ko. Hindi ko sinabing, "Oh, mamayang gabi mag-live kayo para ma-confirm kung talagang naghamon kayo." Hindi ganun eh. Ang hinihingi ko, may hamon ba to? Meron ba tong hamon tong The Revealers na ito? Pakitag po sa akin para malaman ko. Hindi ho ako humihingi. Kayo ho nag-iimbento ho niyan eh. Alam niyo, kung hindi ako ang nakausap nito, lulusot po ito. Palalabasin po kasi ng mga ito, mga kababayan, na tayo po ay naduduwag. Gusto nilang palabasin na nagtanong ako kung ilan yung paksa at ano ang paksa. Pagkatapos ay inayawan ko at gumawa ako ng sarili. Uy, mga padali talaga ninyo eh, no? Mga padali talaga. Kaya po dito, mga kababayan, mali ho, mali ho. Hindi ho ako humingi ng paksa. Ang nire-request ko po, kung may hamon, kung meron po silang paksa na gustong ilatag, kung ako lang bang hamon, pakitag po sa akin. Ang hinihingi ko is yung dating hamon. Pakitag ho sa akin kung talagang naghahamon po ito. Ibig sabihin, mali yung paratang po nito na binabago po natin. Wala ho akong inire-request. Wala ho akong inire-request. Ikalawa, after ko po na i-post yung video na ito na ako'y nagtatanong kung may hamon ba itong Revealers, pakitag sa akin. Yung kanilang ginawang video, yung kasama po nila dyan sa Revealers, nagtanong ano paksa.
Sila naghamon sa akin ng debate. At sinasabi nila na ako daw ay hinahamon pero takot daw akong lumaban sa grupo na ito ng mga INC. Ngayon,
Kung hindi ka takot, anong araw, anong oras, anong paksa? Kung hindi ka takot, anong araw, anong oras, anong paksa? Anong paksa? Anong paksa?
Oh. Nagtanong siya, ano paksa? Ngayong nagbigay tayo, naglatag tayo ng paksa, aba palalabasin, binabawi natin, binabago natin. Hamon po ninyo, may hamon ho kayo na debate sa akin, isang formal debate. Call. Call po sa pagitan ng Iglesia ni Cristo at ng Seventh-day Adventist. Ikinukol ko po ang inyong hamon. May tatlo po akong isasuggest na topic. Ang unang topic, patutunayan ko na si Felix Manalo ay hindi anghel ayon sa Biblia. Ayan. I-final natin doon sa pre-debate kung gusto ninyo with reference, walang problema. Ikalawang paksa, patutunayan ko na ang Iglesia ni Cristo na inirehistro sa Pilipinas noong 1914 ay hindi tunay na iglesia ayon sa Biblia. Yan. Ngayon, dahil ako ang naglatag nito, yaman kayo naman kasi ang naghamon, sinagot ko lang, naglatag ako ng paksa, ito na po. Bakit ngayon palalabasin ninyo na nag-uurong sulong ako? Kalokohan po yung sinasabi ko ninyo. Maling-mali po yan. Kaya hindi ho lulusot sa akin yang ganitong mga paninira. Kasi itaga nyo ho sa bato, basta maging maayos po kausap itong The Revealers, may magaganap po na debate.